Maraming NBA fans ang nagulat matapos ianunsyo ni Shams Charania na narescind ang trade ng Los Angeles Lakers sa Charlotte Hornets para makuha nila ang big man na si Mark Williams. Dahil dito, balik sa Lakers si Dalton Knecht habang si Mark Williams naman ay mananatili sa Charlotte Hornets. Ayon sa opisyal na pahayag ng Lakers, hindi natupad ang isa sa mga kondisyon ng trade kaya kinailangan itong bawiin. Malaking problema ito sa Lakers lalo na't plano nilang gawing starting center si Williams na nakatakda sanang mag-debut laban sa Utah Jazz kasama si Luka Doncic. Dahil dito, asahan na muling mag-a-adjust si Coach JJ Redick sa lineup kung saan posible ulit bumalik si Jaxson Hayes bilang starting center. May option pa naman ng Lakers na kumuha ng bagong big man mula sa free agency, ngunit kakailanganin nilang mag-waive ng isang player upang magkaroon ng roster spot. Dahil dito, lumakas ang usap-usapan kung sino ang posibleng i-release ng Lakers para mapunan ang kanilang kulang sa frontcourt. Maraming Lakers fans ang nadismaya sa pangyayaring ito dahil nagpaalala ito sa controversial na 2011 vetoed trade para kay Chris Paul kung saan muntik nang mabuo ang isa sa pinakamalalakas na duo sa kasaysayan ng NBA. Gayunpaman, may mga natuwa rin sa balita dahil nagbabalik sa Lakers si Dalton Knecht at Cam Reddish na maaaring makatulong sa wing depth ng koponan. Habang patuloy ang season, isang malaking tanong ngayon ang kakayahan ng Lakers na punan ang kanilang big man rotation. Abangan kung ano ang susunod na hakbang ng koponan sa mga darating na araw. Samantala, magandang simula ang ipinakita ng Los Angeles Lakers sa kanilang laban kontra Indiana Pacers sa kabila ng hindi paglalaro nina LeBron James, Luka Doncic at Mark Williams. Tuwang-tuwa sina LeBron at Luka sa husay ng kanilang mga teammates lalo na sa depensa at opensa. Si Gabe Vincent ay agad nagpakitang gilas na pumasok agad ang kanyang unang dalawang tira habang si Austin Reaves ay naginit din sa laban. Nakagawa agad ng 4 out of 4 field goals kaya't mabilis na lumamang ang Lakers sa score na 24-12 sa 6 minutes mark ng first quarter. Matapos ang isang 13-0 run, lumobo pa ang kalamangan sa 32-12 bago ang pangalawang timeout. Si Reaves ang naging bida sa opensa, kumamada ng 13 points sa unang yugto habang ang Pacers ay hirap sa kanilang mga tira na nakagawa lamang ng 4 out of 17 field goals. Sa kabilang banda, ang Lakers ay kumonekta sa 12 out of 18 field goals. Malaking ambag din ang ibinigay ni Trey Jemison III na galing pa lang sa magandang laro sa South Bay Lakers na nagdagdag ng dalawang maagang baskets upang itulak ang kalamangan sa 23 points. Sa pagtatapos ng first quarter, hawak ng Lakers ang 22-point lead sa score na 44-22. Salamat sa 14 points ni Reaves at 8 points mula kay Vincent. Samantala, si Jemison ay may 6 points na mula sa bench. Napakaganda rin ng shooting ng Lakers na may 70.8% field goals at 55.6% mula sa tres habang may isa lang silang turnover.
Sa pagsisimula ng second quarter, sumalang si Markieff Morris sa kanyang season debut, kasabay ng bagong two-way signee na si Jordan Goodwin kasama sina Vincent Hayes at Rui Hachimura. Sa kabila ng pagtatangkang humabol ng Pacers, muling nagpakitang gilas sina Hachimura at Reaves. Isang tres mula kay Rui at isang matinding tira sa loob mula kay Austin ang nagpanatili ng malaking kalamangan, 64-42, sa huling bahagi ng second quarter. Umabot na sa 20 points si Reaves sa unang kalahati ng laro. Sa pagsisimula ng third quarter, pinakita ng Indiana Pacers ang matinding depensa at agresibong full court press sa laban kontra Los Angeles Lakers. Bagamat maaga silang nalubog sa malaking agwat, hindi sila basta-bastang sumuko at tuluyang binawasan ang dating 25-point lead ng Lakers sa 9 sa score na 68-59. Gayunpaman, hindi nagpatinag ang Lakers. Matapos bumaba sa 6 ang kanilang kalamangan, agad silang sumagot ng sariling run upang muling lumayo sa score na 85-70. Isang malaking kontribusyon ang ibinigay ni Jared Vanderbilt nang pumasok siya sa third quarter, lalo na sa depensa at hustle plays. Kasabay nito, nagpatuloy ang mainit na laro ni Austin Reaves na may 26 points sa puntong iyon. Sa natitirang 2 minutes ng third quarter, pinalobo ng Lakers ang kanilang kalamangan sa 18 points matapos ang isang and one play ni Reaves. Ngunit hindi pa rin bumitaw ang Pacers, agad nilang sinagot ito ng 8-0 run upang ibaba ang lamang sa 10 bago pumasok ang fourth quarter. Sa pagsisimula ng final quarter, muling nagpasiklab si Reaves sa kanyang tres na nagdala sa kanya sa 34 points. Mula roon, tuluyang kinontrol ng Lakers ang laban, hindi na hinayaang makabalik pa ang Pacers at tuluyang tinapos ang laro bilang panalo.